Mamamayan. Ang sabi po ito, justice and righteousness. Na pairalin ho natin yung hustisya. Pairalin po natin yung uh, righteousness, yung katotohanan, yung uh, <clears throat> yung ano ng Panginoon, yung uh, kanyang katwiran. Ang katwiran at yung justice ng ating Panginoon ay dapat uh, makita dito po sa ating bayan. In the book of Isaiah one seventeen, ang sabi po nun, learn to do right, seek justice, defend the oppressed, take up the cause of the fatherless, plead the case of the widow. Ito po sabi po doon, learn to do right. Gawin na po natin yung tama, lalong-lalo na sa ating mga mananampalataya. Take up the cause of the fatherless. Yung mga, pag sinabing fatherless, yung mga uh, maaari na single mom, maaari na ang bata ay siya na nag-iisa, maaari na uh,